Ayan guys, share ko lang sa inyo, magpapalit tayo ng motor ng washing. So ito yung luma at ito naman yung bago. Ituturo ko lang sa inyo kung paano ang pag-wiring. So hindi kasi tayo pwedeng bumase sa kulay ng wire ng ating motor kasi magkakaiba ang kulay niya, kagaya nito, red, yellow, black. Pagdating dito, red, yellow, and blue. So hindi tayo pwedeng bumase dito sa color code ng wire. So ang titingnan natin yung diagram, kagaya nito. Ang nakalagay dito, ang capacitor, ang nakakabit sa capacitor ay red and then black. Ayan o, red and black. Pagdating dito, ayan, iba naman ang diagram niya oh. Ang nakalagay sa capacitor ay red and yellow. Kaya kapag sinunod natin yung kulay ng wire, ay magkakamali tayo, masusunog yung ating motor. So ito ang tingnan natin. So, ito yung kanyang cord. And then, tingin tayo sa diagram. Ang sabi ko nga, ang diagram ay red and yellow ay capacitor. Ibubukod natin yung red and yellow. Capacitor yan. So ito yung common, yung blue. Yung common, i-connect natin dito sa kanyang plug. Yan ha. Ganyan ang pag-wiring. Connect natin yung common. And then, ito sa capacitor ha. Maa din sa capacitor. At dako naman tayo dito sa ating automatic switch. So hanapin natin yung dalawang magkatabing wire. Ayan po ay sa reverse. Ayan po yung nagre-reverse, no? At ito po yung common, yung isa. Yung nag-iisang ito, ito ang common. So hahanapin natin yung connection ng common. Siya ay brown, papunta siya sa white. So itong white, ito ang common. Dito naman natin i-connect yan sa kabila, no? Kasi i-connect. Yan. And then, sabi ko nga kanina, yung capacitor, pagsamasamahin natin. Ito yung nagre-reverse, ito ay mapupunta rin sa capacitor dito. So, pagsamahin na natin. Kahit alin naman yan. Ayan, oh. Ayan. So, wag gagayahin ng mga bata ito ha. At hindi ko na nilalagyan ng electrical tape. Ayan. Sama-samahin lang natin yan.
Okay, ayan, nakakunik na. So, ganun lang kadali ang pagkukunik niyan. At pwede na natin siyang subukan. So, bubuhayin natin to. Then, isasaksak natin. So, buhay na. Yun. Sasaksak ko na. Yun. So, umikot na. O, yan. Diba? Magre-reverse na siya. Ayun. So, ganun lang. Ganun kadali lang yung pagkukonect, no? Kahit hindi ka electrician, basta titingin ka dun sa diagram, ay madali mong makukuha. So, tanggalin na natin. So, ayan, nakapagpalit na tayo ng motor. So, ikakabit na lang natin. Ganun lang, guys. Ganun lang sa pag kukonect. O, ito. Yung ating plug sa common, ang isa papunta sa common ng switch. So, brown. Pagdating dito, white siya. Kaya kailangan marunong kayong tumingin sa diagram. Hindi tayo pwedeng babase sa kulay ng wire. So, ayun. Ganun lang kadali, guys. Kahit hindi ka electrician, kayang-kaya mo tong gawin. So, mahal ngayon ang mga washing machine. Kapag nasira, pwede natin palitan ng motor. Ganun lang kadali magpalit. Meron naman niyang guide kung paano i-connect. Maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo ang video ito. Kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and subscribe. Ayan, maraming salamat. Okay.